Ang video na ito ay for informational and entertainment purposes only at gumagamit ng artificial intelligence, A I. Ang mga impormasyong ibinibigay ay maaaring hindi laging tumpak. Para sa mga importanteng desisyon, kumonsulta sa mga eksperto o propesyonal.
Ah, meron ka bang mairerekomenda na isang magandang pelikula na kapupulutan ng aral na ang tema ay tungkol sa resilience?
Oo, isang magandang pelikula na may temang resilience ay ang The Pursuit of Happyness ng two thousand six na pinagbibidahan ni Will Smith. Ang kwento nito ay hango sa tunay na buhay ni Chris Gardner, isang ama na dumaan sa matinding pagsubok, naging homeless habang inaalagaan ang kanyang anak. Sa kabila ng lahat ng paghihirap, hindi siya sumuko at patuloy na nagsikap hanggang sa makamit niya ang tagumpay bilang isang matagumpay na stockbroker. Bakit maganda itong panoorin? Matinding pagsubok at hindi sumusukong puso. Ipinapakita nito kung paano manatiling matatag sa kabila ng mga hamon sa buhay. Sakripisyo para sa pamilya, isang inspirasyon para sa mga magulang na gagawin ang lahat para sa kanilang anak. Pag-asa at sipag, mahalaga ang tiyaga at positibong pananaw kahit mukhang imposible ang tagumpay. Kung gusto mo pa ng ibang pelikula tungkol sa resilience, pwede rin ang Life of Pi, Cast Away o Unbroken. Lahat may malalim na aral tungkol sa katatagan ng loob. May napanood ka na bang ganito?
Oo, napanood ko na ang pelikulang ito at ang Cast Away. Anyway, meron akong mga katanungan sa iyo at ito ang una kong tanong. Ano ang pinakamalaking aral na itinuro ng pelikula tungkol sa pagtitiis at pagsisikap sa kabila ng matinding pagsubok?
Ang pinakamalaking aral na itinuro ng The Pursuit of Happyness tungkol sa pagtitiis at pagsisikap ay ito. Ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa bilis ng pag-abot ng pangarap, kundi sa tibay ng loob na manatili sa laban kahit gaano kahirap ang daan. Sa kabila ng lahat ng pinagdaanan ni Chris Gardner, kawalan ng tirahan, matinding paghihirap at paulit-ulit na kabiguan, hindi siya sumuko. Patuloy siyang lumaban, hindi lamang para sa sarili niya kundi para sa anak niya. Ang kanyang pagtitiis ay hindi isang kahinaan kundi isang pagpapakita ng lakas ng loob at determinasyon. Sa tunay na buhay, madalas nating maranasan ang punto kung saan gusto na nating sumuko. Pero tulad ng ipinakita ng pelikula, kapag nanatili tayong tapat sa ating pangarap, sinamahan ito ng pagsisikap at hindi natin hinayaang madaig tayo ng takot o pagod, darating din ang tamang panahon ng tagumpay.
Ah, narito ang pangalawa kong tanong. Paano natin malalaman kung ang isang pangarap ay sulit ipaglaban kahit na tila imposibleng makamit ito?
Malalaman natin kung ang isang pangarap ay sulit ipaglaban kahit tila imposibleng makamit kung isa, hindi tayo tumitigil sa pag-iisip nito. Kapag may pangarap kang hindi mo matanggal sa isip at laging bumabalik sa'yo, kahit gaano pa ito kahirap, malamang ito talaga ang gusto mong gawin. Tulad ni Chris Gardner, kahit gaano siya kahirap, hindi niya binitawan ang pangarap niyang maging stockbroker. Dalawa, handang-handa kang magsakripisyo para rito. Lahat ng malalaking pangarap ay may kaakibat na sakripisyo. Kung handa kang maglaan ng oras, pagod, at kahit dumaan sa matinding pagsubok, ibig sabihin, mahalaga ito sa'yo. Sa pelikula, tiniis ni Chris ang gutom, pagod, at maging kawalan ng tirahan, pero hindi siya bumitaw sa pangarap niya. Tatlo, hindi mo ito ginagawa lang dahil sa pera, kundi dahil ito ang gusto mo talaga. May mga pangarap na nabubuo lang dahil sa panlabas na motibo, pera, kasikatan, o pressure ng ibang tao. Pero ang pangarap na sulit ipaglaban ay yung may mas malalim na dahilan, yung nagbibigay sa'yo ng layunin, kaligayahan at fulfillment. Apat, hindi ka sumusuko kahit paulit-ulit kang nabibigo. Ang tunay na pangarap ay sinusubok ng kabiguan. Kung kahit ilang beses kang mabigo pero bumabangon ka pa rin, ibig sabihin malalim ang halaga ng pangarap na ito para sa'yo. Si Chris Gardner ay ilang beses na na-reject at naghirap pero hindi siya nagpatinag. Lima, hindi ka takot gumawa ng aksyon. Ang pangarap na hindi ginagawa ng aksyon ay mananatiling panaginip lang. Malalaman mong sulit ipaglaban ang isang pangarap kung kaya mong magsimula ngayon mismo, kahit maliit na hakbang lang muna. Tulad ni Chris na hindi naghintay ng tamang panahon, gumalaw siya agad kahit mahirap. Konklusyon, ang isang pangarap ay sulit ipaglaban kapag ito ay may tunay na halaga sa'yo, handa kang magsakripisyo para rito at hindi ka sumusuko kahit mahirap. Hindi ang imposible ang dapat nating isipin, kundi kung gaano tayo kahanda upang gawing posible ang ating pangarap. Tanong ko sa ating mga taga-subaybay, may pangarap ba kayong ganyan sa buhay?
Uh, sa parang pangatlo kong tanong ay uh, sa bahagi ng pelikula kung saan halos wala ng pag-asa si Chris Gardner, ano ang nag-udyok sa kanya para patuloy na lumaban? Paano natin ito maiuugnay sa ating sariling buhay?
Ano ang nag-udyok kay Chris Gardner para patuloy na lumaban? Sa mga sandaling halos wala ng pag-asa si Chris Gardner nang wala silang matulugan ng anak niya, natutulog sa banyo ng subway, at walang kasiguraduhan kung kakain pa sila kinabukasan, isang bagay ang nagpanatili sa kanya sa laban. Ang pagmamahal niya sa anak niya at ang paniniwala niya na may mas magandang bukas na naghihintay sa kanila.
Hindi lang siya lumalaban para sa sarili niya. Lumalaban siya dahil may isang maliit na batang umaasa sa kanya. Ang ideya na hindi niya kayang biguin ang anak niya ang nagbigay sa kanya ng lakas upang tiisin ang lahat ng pagsubok. Bukod doon, may isa pang mahalagang dahilan. Naniniwala siya na kaya niyang magtagumpay. Kahit napakaraming beses siyang nadapa, hindi niya hinayaang ang mga kabiguan ang magdikta ng kanyang kinabukasan. Paano natin ito maiuugnay sa ating sariling buhay? Minsan sa buhay natin, dumadaan tayo sa punto na parang wala ng pag-asa. Kapag sunod-sunod ang pagkabigo, kapag pagod na pagod na tayo, o kapag parang hindi na natin alam kung may pupuntahan pa ang mga pangarap natin. Pero tulad ni Chris, may dalawang bagay tayong mahahawakan. Isa, ang ating bakit. Ano ang dahilan kung bakit natin ginagawa ang isang bagay? Para sa pamilya ba? Para sa sarili nating pangarap? Para makatulong sa iba? Kapag malinaw ang dahilan natin, mas madali tayong mananatili sa laban. Dalawa, ang paniniwala sa sarili. Mahirap man ngayon, pero kung naniniwala tayong may mas magandang hinaharap, hindi natin hahayaang lamunin tayo ng takot at panghihina ng loob. Ang pagtitiis ngayon ay pansamantala, pero ang tagumpay ng hindi pagsuko ay panghabang buhay. Sa huli, hindi mo kailangang makita agad ang buong hagdanan. Ang mahalaga, patuloy kang humahakbang. Ikaw, ano ang nag-uudyok sa'yo para lumaban kahit mahirap ang buhay?
Ang susunod kong tanong ay, kung ikaw si Chris Gardner at nararanasan mo ang parehong paghihirap, sa tingin mo ba'y kakayanin mo ring lumaban tulad niya? Bakit o bakit hindi?
Kung ako si Chris Gardner at nararanasan ko ang parehong paghihirap, gusto kong sabihin na, oo, lalaban ako tulad niya. Pero alam kong hindi iyon magiging madali. Bakit ko kakayanin? Isa, dahil may mahalagang dahilan para lumaban. Si Chris ay lumaban para sa anak niya. Kung may isang tao o pangarap na mahalaga sa akin, hindi ko basta-basta isusuko ang laban, gaano man kahirap. Dalawa, dahil ang kahirapan ay pansamantala, pero ang pagsuko ay panghabambuhay. Ang hirap, gutom at kawalan ay pansamantala lang. Pero kapag sumuko ako, mas malaking pagsisisi ang mararamdaman ko sa huli. Tatlo, dahil alam kong may mas magandang hinaharap. Tulad ni Chris, maniniwala ako na kahit hindi ko pa nakikita ang tagumpay, patuloy na pagsisikap at pagtitiis ang magdadala sa akin doon. Pero magiging madali ba ito? Hindi. Ang hirap ng pinagdaanan ni Chris ay hindi biro. May mga pagkakataon sigurong maduduwag ako, mapapagod o matatakot. Pero tulad niya, pipiliin kong bumangon sa bawat pagkadapa. Sa totoong buhay, tayong lahat sa isang punto ng buhay ay dumaraan sa mga pagsubok na parang imposible ng lampasan. Pero ang kwento ni Chris Gardner ay nagpapaalala sa atin na ang laban ay hindi lang tungkol sa kakayahan, kundi sa paninindigan at paniniwala na may mas magandang bukas. Ikaw, sa tingin mo, kaya mo bang lumaban tulad ni Chris Gardner? Bakit o bakit hindi?
In panglima, ano ang papel ng pananampalataya? Uh, hindi lang relihiyon, kundi uh, paniniwala sa sarili, sa iba o sa buhay, sa tagumpay ni Chris, paano ito makakatulong sa atin sa ating sariling laban?
Ano ang papel ng pananampalataya sa tagumpay ni Chris Gardner? Sa The Pursuit of Happyness, hindi lantarang ipinakita na relihiyoso si Chris Gardner, pero makikita natin na may malalim siyang pananampalataya, hindi lang sa Diyos, kundi sa sarili niya, sa anak niya, at sa posibilidad ng isang mas magandang kinabukasan. Isa, pananampalataya sa sarili. Kahit maraming beses siyang nabigo, hindi niya pinaniwalaan ang sinasabi ng iba na hindi niya kaya. Alam niyang may kakayahan siyang magtagumpay, kaya hindi siya tumigil sa pagsubok at pagsisikap. Dalawa, pananampalataya sa anak niya. Alam niyang ang ginagawa niya ay hindi lang para sa kanya, kundi para sa kinabukasan ng anak niya. Ito ang nagbigay sa kanya ng lakas para ipagpatuloy ang laban kahit gaano kahirap. Tatlo, pananampalataya sa buhay at sa mas magandang kinabukasan. Kahit halos wala na siyang makain at matulugan, naniwala siyang may darating na pagkakataon na magbabago ang kanyang buhay. Hindi siya nagpakain sa takot at duda. Paano ito makakatulong sa atin sa ating sariling laban? Sa buhay, dumaraan tayo sa mga pagsubok na parang wala ng pag-asa. Pero ang pananampalataya sa sarili, sa ibang tao, o sa plano ng buhay para sa atin ay isang sandata na maaaring magbigay sa atin ng lakas, direksyon at pag-asa. Kapag nawawalan tayo ng tiwala sa sarili, tandaan nating tulad ni Chris, kahit mukhang imposible, may kakayahan tayong lampasan ang hirap kung hindi tayo susuko. Kapag pakiramdam natin mag-isa tayo, maalala natin na may mga taong naniniwala at sumusuporta sa atin, pamilya, kaibigan, o kahit isang taong nakakaintindi ng pinagdadaanan natin. Kapag hindi natin makita ang hinaharap, piliin nating maniwala na ang paghihirap natin ngayon ay may patutunguhan at may aral na dala para sa atin. Sa huli, ang pananampalataya ang nagbibigay sa atin ng lakas na bumangon sa bawat pagbagsak. Ikaw sa sarili mong buhay, paano mo ginagamit ang pananampalataya bilang sandata sa mga laban mo?
Uh, sa eksenang sinabi ni Chris sa kanyang anak na never let somebody tell you you can't do something, paano natin ito maisasabuhay sa totoong mundo?
Paano natin maisasabuhay ang mensaheng "Never let somebody tell you you can't do something"? Ang linyang ito mula kay Chris Gardner ay isang makapangyarihang paalala na huwag nating hayaang hadlangan tayo ng sino man sa ating pangarap, kahit sino pa sila. Pero paano natin ito maisasabuhay sa totoong mundo? Isa, maging maingat sa mga taong pinakikinggan natin. Maraming tao ang madaling magsabi ng hindi mo kaya yan. Pero hindi ibig sabihin ay totoo ito. Ang ilan ay nagsasalita mula sa sarili nilang takot, insecurities, o kakulangan sa pananampalataya, hindi mula sa tunay na limitasyon natin.
Aral, pakinggan mo lang ang mga taong nagbibigay ng kritisismo para tulungan kang lumago, hindi yung naglilimita sa'yo. Dalawa, manalig sa sarili mong kakayahan. Si Chris Gardner ay hindi naman agad eksperto sa pagiging stockbroker, pero hindi siya nagpatinag, hindi niya inalintana ang sinasabi ng iba dahil alam niyang kaya niyang matuto at magsikap. Aral, kung naniniwala kang may kakayahan kang gawin ang isang bagay, kumilos ka para patunayan ito. Tatlo, gamitin ang duda ng iba bilang motibasyon. Kapag may nagsabi sa iyong hindi mo kaya, maaari mo itong gawing inspirasyon para patunayan silang mali. Gamitin mo ang kanilang pagdududa bilang gasolina para pagbutihin pa ang ginagawa mo. Aral, sa halip na panghinaan ng loob, gamitin ang pag-aalinlangan ng iba bilang hamon para ipakita ang iyong tunay na kakayahan. Apat, huwag mong hayaang ang sariling takot mo ang humadlang sa'yo. Minsan, hindi lang ang ibang tao ang nagsasabi na hindi natin kaya, minsan tayo mismo. Pero tulad ng sinabi ni Chris, huwag mong hayaan kahit sarili mong pagdududa ang pumigil sa'yo. Aral, ang unang hakbang sa pagsisimula ng pangarap ay maniwala sa sarili. Konklusyon, sa totoong mundo, maraming hadlang at taong magsasabing hindi natin kaya. Pero nasa atin ang desisyon kung maniniwala tayo sa kanila o itutuloy natin ang laban. Ang tagumpay ay hindi nakasalalay sa opinyon ng iba, kundi sa ating paniniwala sa sarili, pagsisikap at dedikasyon. Ikaw, kailan ka huling may pangarap na muntik mong isuko dahil sa sinabi ng iba? Ano ang ginawa mo para ipaglaban ito?
Lastly, sa dulo ng pelikula, anong damdamin ang nanatili sa iyo? Anong pagbabago sa pananaw mo sa buhay ang idinulot nito?
Anong damdamin ang nanatili sa akin sa dulo ng pelikula? Sa dulo ng The Pursuit of Happyness, ang damdamin na pinakamalakas na naiwan sa akin ay matinding inspirasyon at malalim na pagpapahalaga sa sakripisyo at pagsusumikap. Nang makita si Chris Gardner na sa wakas ay natanggap bilang full-time stockbroker matapos ang lahat ng hirap, gutom at kawalan, parang naramdaman ko rin ang kaligayahan at tagumpay niya. Nakakaiyak at nakakakilabot ang eksenang naglalakad siya sa kalsada, tila hindi makapaniwala sa nangyari. Hindi ito malaking eksena na may fireworks o dramatic music, pero ramdam mo ang bigat ng pinagdaanan niya at ang saya ng tagumpay na matagal niyang hinintay. Anong pagbabago sa pananaw ko sa buhay ang idinulot nito? Isa doon, tagumpay ang bunga ng pagtitiis at tiyaga. Walang shortcut sa tagumpay. Minsan, kailangan nating dumaan sa matinding sakripisyo bago natin maranasan ang bunga ng ating pagsisikap. Pero kung hindi tayo bibitaw, darating din ang gantimpala. Dalawa, ang hirap ngayon ay hindi nangangahulugang habambuhay na paghihirap. Maaring dumaan tayo sa pinakamadilim na bahagi ng buhay natin, pero hindi ibig sabihin na doon na tayo mananatili. Tulad ni Chris, ang sitwasyon natin ngayon ay hindi nagdidikta ng ating kinabukasan.
Tatlo, ang pananampalataya sa sarili at sa proseso ay susi sa tagumpay. Hindi agad natin makikita ang resulta ng ating pagsisikap, pero kung magpapatuloy tayo, kahit walang kasiguraduhan, maaabot din natin ang pangarap natin. Apat, ang tunay na tagumpay ay hindi lang tungkol sa pera, kundi sa layunin at pagmamahal. Hindi lang para sa sarili niya ang laban ni Chris, kundi para sa anak niya. Totoong tagumpay ang magkaroon ng layunin na mas malalim kaysa sa pansariling ambisyon. Pagninilay sa totoong buhay, ang kwento ni Chris Gardner ay patunay na kahit anong hirap ang pagdaanan natin, basta hindi tayo sumusuko, may pag-asa. Hindi laging madali, pero kung may pangarap tayong pinanghahawakan at handa tayong pagtrabahuhan ito, darating din ang araw na makakamit natin ang ating own version ng happiness. Ikaw, pagkatapos mong mapanood ang pelikulang ito, ano ang pinakamalaking impact nito sa pananaw mo sa buhay?
Sa muli, maraming salamat sa pagbahagi mo sa amin ng iyong mga kaalaman. Naway makapagbigay ito ng inspirasyon sa ating mga taga-subaybay. Hanggang sa susunod nating usapan, ingat and God bless.
Walang anuman, masaya akong maging bahagi ng iyong journey sa pagbabahagi ng inspirasyon sa iba. Sana nga ay may mapulot na aral at lakas ng loob ang iyong mga taga-subaybay mula sa mga usapan natin. Hanggang sa susunod nating kwentuhan, ingat ka rin palagi at naway patuloy kang pagpalain sa ginagawa mong misyon. God bless you and your podcast.